Mamaya.
Alin ang ginagawa mo diyan?
<laughs>
Diyan ako mahal ng aking asawa. Tingnan niyo naman, no? Pinagbalot, pinagbalat pa ako ng niyog. Pinagkayod pa. Ayun, oh, tingnan niyo naman, no? Para sa akin baga lahat yan, ha?
Yes.
Ha?
Para sa'yo to.
Ayun. Napakaswerte naman ng Mamay Bino. Eh. Saan mo ka kinuha yan? Din sa likod?
Sa likod.
Ha?
Sa likod.
Din ho kinuha sa niyugan niya din eh. Kaya masarap magkaasawa dito sa Batangas.
<laughs>
Gawa ng magkakanyugan kayo pag kayo dito nakapang-asawa. Yan yung mga sili ho natin, oh. Yung mga ganda ng sili natin. Ang taas, gataw na ho yan, oh. Ayan ho. Ikaw nagtapas niyan?
Meron pa isa.
Ha?
Ayun pa nga, oh.
Pakita mo kung paano mga tinatalupan niya. Testingin nga natin.
Wait ah. Papakita ko sa paano magtalop.
Ayun o. Tingnan niyo ito.
Ay, magtalop!
Ari yung Batanggen niya ngayon.
My God.
Pagtatalo po tayo ng niyog. Hindi ko alam na nagtalo pala din eh. Oh, kinayuran pa ako ng niyog ko. Buko ho yan, buko pa. Nga.
Ang chance dyan.
Kuha ni.
Wait lang, alisin ko muna to.
Yan. Atin munang tikman na rin nga sa kanyang ano.
Lahat na. Pag-set mo muna.
Yan. Mochi! Yan, sige nga.
Pagod ah. Hello, pagod.
Yan o. Ganun yun, magtalo pang mga gandang babae dito sa Batangas.
Pakita ko paano magtalop.
Ayan o, ayan o. May gulok ko.
Oh my God.
Gulok ko ang tawag diyan. Yan o, ano. Ayan o. Ayan o, kita yun. Ang talas o. Ganun magmahal ang Batanggen niya.
Ang hirap.
Talagang ipagkakayod ka ng niyog, ipagtatalop ka. Ano. Ilang araw mong inaral yan? Ha? Ano? Nawala na ang kalawang ng gulok na yun eh. Hindi kalawang-kalawangin eh. Kapapractice mo yata ng ano, no? Yung talop ng niyog.
Hirap ah.
Kaya nga.
<laughs>
Dapat.
Malaki.
Pwede kayo bumili din ng niyog. Buko, kung tawagin mo sa atin yan. Buko. Sa Calamba, hindi 35 ng isa.
Nga.
Ay, di nyo sa amin, kadami ng niyog. Kung kayo makarating din, kailangan mangunguha. Kayo aakit na lang sa niyugan. Ha?
Ayan ho, oh. Ayan, kahusay magtalop ng niyog, oh.
Marunong, marunong na magtalop ba?
Ayan, oh. Oh, shout out ho sa lahat na nanonood sa atin. Ayan ho, ang Lola Lisa, ano. Nginabgab na ho yung kanyang tinalupang niyog.
Manakal? Na.
Ha, ayan. Ayan, mapalso ng UTI. Ayan.
Harap, tamis. Amos.
Matamis daw. Ayan ho. Ayan.
Wala di. Quick, mama.
Ayan. Ayan.
Harap. Ayos. Tamis di. Meron pa?
Ang daming sabaw eh. Ubos na. Oh, sarap.
Meron pa?
Ayos. Kasarap po din eh. Pag ang uwian ko, talagang nakakawiling mo din eh, oh. Ay, si Mochi, nagsiselos eh, oh. Si Mochi, oh. Maamos na. Ganyan ho lang tayo din eh sa Batangas. Ang magniniyog ho. Anak ho ng magniniyog.
Wala.
Yan. Susunod ho, pumunta kayo din kay pagtatalop ni Lisa ng ano, ng niyog buko.
Buka.
Shout out ho sa lahat ng nanonood. Mga tiga Bigaa, mga tiga Punta, mga tiga ATC, Pinoy Ninja.
Na. Wala ko kutsara.
Paparini ho kayo at kay pagkakayod ng niyog ng Lola Lisa. Yan. Sige po, maraming salamat huli sa panonood.